Guys, good morning. Maulan yung araw natin ngayon. Suot lang tayo ng kapote. Goods na yan. Ano? Uh, madilim yung ano? Madilim ang ating kalangitan. Pero tuloy pa rin ang ating trabaho ngayon. Pero kapag malakas na malakas na talaga, ay stop tayo. Okay, let's go. Hey guys, medyo maulan yung trabaho namin ngayon. Maulan na mayroong ano, maulan na medyo may konting halong snow. Ayan. Kaya papalamig ang panahon.
これ新しいのがなかったか。煙が出るわ。
Chang, ami ga futtemasu. Sa ulan, may snow pa. May snow na may kasamang ulan. Yan ang nagpapalamig sa ating panahon ngayon. Palakas na ng palakas ang ulan. Hmm. Ayo.
この上の
これは間。
いや、ここ、これ、これ、ジョイト
この間だよ。
この当たる。
あ、これだ。オッケー。
当たらんように。
Lamig.
さんキロ短いのがあったろ。ええとこで合わせるわ。
お。
いいんじゃない。
これ
もうえらい短いのないか。
うん。